Ayoko sana.
Naaalala niyo pa ba ang batang ito? Mula sa pamumulot ng basura hanggang sa pagtanggap ng standing ovation, isang boses ang sumigaw ng pag-asa para sa maraming Pilipino. Kilalanin natin ang kwento ng tagumpay ni Lyca Gairanod, ang batang nagpakita na ang kahirapan ay hindi hadlang sa pangarap. Ipinanganak siya noong November 21, 2004. Si Lyca Gairanod ay lumaki sa isang mahirap na pamilya sa Tanza, Cavite. Mula sa murang edad, tumutulong na siya sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng pamumulot ng basura at pagkuha ng mga bote at lumang papel upang maibenta. Bukod dito, naglalako rin siya ng isda kasama ang kanyang ina at sa tuwing may okasyon, pinapakanta si Lyca sa kanyang mga kapitbahay bilang pampasaya. Doon, unti-unting nahasa ang kanyang talento. Taong 2014, nang subukan nga ni Lyca ang kanyang kapalaran sa The Voice Kids Philippines Season 1 at sa kanyang blind audition, inawit niya ang Halik ng Aegis at agad siyang pinili ni Coach Sarah Geronimo. Habang lumalalim ang kompetisyon, lalong dumarami ang humanga sa kanyang boses at kwento ng buhay. Sa huli, siya ang itinanghal na kauna-unahang Grand Champion ng The Voice Kids Philippines. Dito na nagsimula ang malaking pagbabago sa buhay niya at ng kanyang pamilya. Matapos manalo, natanggap ni Lyca ang mga premyo tulad ng cash prize, trust fund, recording contract sa MCA Music at ang fully furnished house and lot mula sa Camella Homes. Ang kanilang pamilya na dati nakatira sa barong-barong ay lumipat na sa isang maayos at ligtas na bahay. Isa ito sa pinakamahalagang bunga ng kanyang tagumpay. Lumawak din ang kanyang kita sa mga TV guestings, concerts, endorsements at YouTube content. May sarili na rin siyang YouTube channel na monetize na mayroong 2 million subscribers kung saan doon siya kumakanta at nagbabahagi ng personal na buhay. Ang kanyang Facebook account naman ay mayroon ding 4.5 million followers at aktibo rin siya dito sa paggawa ng content. Gayunpaman, ilang taon matapos ang kanyang pagkapanalo, ibinenta ni Lyca ang kanyang napanalunang bahay sa General Trias, Cavite. Ayon sa kanya, ang pangunahing dahilan ay ang kagustuhan ng kanyang lola na manatili sa kanilang dating tahanan sa Tanza, Cavite dahil hindi ito komportable sa tahimik na kapaligiran ng subdivision na kanilang tinitirhan. Upang mapalapit sa kanyang lola, ginamit ni Lyca ang pinagbentahan ng bahay upang bumili ng mas maliit na bahay malapit sa kanilang dating tirahan. Sa kasalukuyan, si Lyca ay naninirahan sa Tanza, Cavite kasama ang kanyang pamilya. Aktibo pa rin si Lyca sa industriya ngayon. Nagkakaroon siya ng gigs, online concerts, at guesting sa mga TV shows. Minsan ay napapanood din siya sa mga vlogs ng ilang mga celebrities at may mga endorsement na lokal. Maliban dito, nagsusumikap din siya sa pag-aaral habang pinapaunlad palalo ang kanyang talento sa pagkanta. Isa siya ngayon sa mga inspirasyon ng kabataang nangangarap din ng mas magandang kinabukasan. Si Lyca ngayon ay 21 years old na at kita niyo naman ang malaking transformation sa kanyang buhay kumpara noon. Mantakin mo, Sino ba mag-aakala na ang batang ito ay gumawa ng makasaysayang performance? Si Lyca Gairanod ay patunay na ang talento, kapag sinabayan ng tiyaga at panalangin, ay kayang magbago ang buhay. Mula sa pamumulot ng basura hanggang sa pagiging huwaran ng kabataan, tunay ngang boses ng pag-asa si Lyca. Kung na-inspire ka sa kanyang kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe sa The Showbizcaster para mas marami pang makabuluhang kwento ng tagumpay.